Ngayon, November, ngayon guys, November 11. So, pangatlong dumi ko na ngayon, may dugo pa rin. Aminado naman ako, kulang ako sa tubig. No? Tapos, yung una kong dumi, wala, may nakita kong dugo nung nag-flush na ako. Tapos, pangalawa, umupo ako doon, wala na siyang dumi, dugo na yung lumalabas. Tapos itong pangatlo, eh, may kaunting dumi, may kaunting dumi tapos may dugo. Tapos, alam mo, namamanhid yung dito. Namamanhid yung dito. Ito, namamanhid yung dito ko. Kasi tiyan ko parang, hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko. So, ito rin guys, makita ko sa screen. So, mag-water therapy ako at saka kakain ako ng fiber. Kasi kailangan ko ng fiber based on my research. Pero dati guys, naka-check up ako dito. So, binigyan naman dahil dati hindi rin ako makadumi. Tapos dugo lang. Binigyan ako ng doktor ng gamot para ilagay dito sa puwet ko. Tapos, para makaano ako. Hindi ko alam kung para tumigil ba yun. Parang halos 2 years na din ang lumipas. So, ito na naman after 2 years, ito na naman siya. Mahapdi yung dito ko. Mahapdi ko. So, mag-water therapy ako. And then, uupo ako sa isang ano na may maligamgam na tubig. So, nakakatulong din yun. So, huwag naman sana na ano. Medyo naninervous ako. Kulang kasi ako sa tubig nung November, ay, October 29 until November 2. Until November 2, kulang kami sa tubig nung nag-duty kami doon sa flower shop. Grabe kulang sa tubig kaya so 3 days kami hindi nakadumi. Kasama ko yung sister-in-law ko. 3 days kami hindi nakadumi. So nakadumi na kami dito na pag-uwi namin. Ewan ko ba kasi minsan pag nasa ibang lugar ako, parang namimili ako ng CR. Tapos, alam mo yun, duming-dumi ka, tapos pag dumumi ka na, ayaw lumabas. Nahihirapan ako dito. Tapos kulang na kulang kami sa tubig talaga kasi puyat pa kami. So, ito na naging epekto. So, ayun guys. Hindi ko alam kung dahil ba din ito sa thyroid ko. Hindi ko alam. Basta, mag-water therapy muna ako. Kakain ako ng maraming fiber. Okay, share ko lang guys. Thank you. Kaya lagi kayong magtubig. Tubig, tubig, tubig talaga.